Hi mga sisi, magpapalit na nga pala ako ng aking wallpaper kasi nagsawa na ako dito sa kulay na to at sulit naman na ito kasi medyo matagal na rin. Sinisipag na nga akong maglinis, alam nyo na pag bagong taon, need na talaga maglinis ng bahay. Patulong na rin ako sa aking anak, sa aking asawa at sa nanay ko. So ayan na nga, binabakbak na nga namin yan. Madali lang naman magtanggal. Pinakalas ko na rin itong lagay ng TV para dire-diretso na kaming magtanggal. Dati kasi kino-complain nila medyo madilim daw tong design na to. Eh, ito naman yung uso noon na magandang design na parang bricks. Kaya nagustuhan ko siya. So sinulit ko muna bago ko palitan. Ayan na nga, malapit na. Kaya sa mga gusto magpalit ng mga wallpaper, madali lang naman pala siyang tanggalin. Ayan na nga oh, halos hindi naman natanggal yung pintura ng wall namin. Lagi kasi ako nasa Divisoria. Ayan oh, halos clear na, maayos na siya. Yan na nga, naikabit ko na nga. Hindi ko na hinintay yung aking panganay. Siya talaga yung mas pulidong gumawa. Madali lang naman, may pandikit na siya sa likod. Bago, ilalapat mo muna siya, tapos aalisin mo. Ang bili ko pala niyan, 60 pesos ang isa. Ang size niya is 70 by 70 cm. Ang design niya, naka-emboss na foamy, makapal. Kaya nagmatch naman sa dating color ng aking pintura, kulay cream na may yellow gold. Tamang-tama, Year of the Dragon. So, di ba pag maganda yung bahay, maaliwalas siyang tingnan. Pagpasok mo pa lang, mare-relax ka na. Kasi dati, kino-complain nila, madilim. So, ayan, maganda na yan. Kaya tuwang-tuwa sila, maganda na daw yung kinalabasan. So, ayan na nga, medyo nag-struggle kaming kakadikit nitong isa kasi hindi nga namin mailapat-lapat. Pa-square po kasi yung pattern, kailangan itapat talaga yung pinaka-line para maganda silang tignan at yung may mga pinaka-design niyang flower, kitang-kita po talaga na nakalapat siya. Ano po yung kinalabasan at nagustuhan po namin yung pinaka ano niya, design. Oh, maganda po siya, maaliwalas, tamang-tama sa bagong taon, may salubong, bagong wallpaper. Okay na po kami dyan. Salamat din po sa panonood. Paki-follow na lang po guys sa mga update pa pong mga video. Yan lamang po. At masaganang bagong taon po sa lahat.